Yo, what's up guys? Good evening everybody. Ayan, papakita ko lang sa inyo guys. Ayan oh. Maglo-long form video lang ako guys. So, ang ipapakita natin ngayon, wag lang itong kape. Ito yung kape. <laughs> Hindi kape yun. Hindi kape guys ang aking ipapakita sa inyo for today's for tonight video. Gabi na. Nag-video pa ako ng long form, di ba? So, ayan. So, ito ang ating ipapakita ko sa inyo. Ang, may bit-bit kasi ang aking mister na mangga na hilaw. Galing to sa puno. Ayan o. Ayan, diba? Bagong pitas-pitas. Bagong pitas-pitas yan oh. Ayan, kung makikita nyo guys. O, diba? <laughs> Ayan. Itong isa guys, oh, pahinog na siya. Ayan oh. O, diba? Bukas hinog na to. Pakita ko ulit sa reels. Ayan. Ito, maglo-long form lang tayo ng video. O, diba? Ito, ito, mas lalong pahinog na siya guys. O, diba? Tingnan nyo, oh. Pahinog na talaga siya as in. Bukas sigurado yan, hinog na yan. Ang time check tayo is mag-alas dose na pala ng gabi guys. Nag long form video pa ako sa aking mga prutas na dala ng aking mister. Ayan. Ito rin, pahinog na rin ito. So, meron pala tayong saging dito guys. Ayan. Binili ng aking mister. O, diba? Ayan. Lalaga ko yan bukas ng umaga. Ayan. So, ayan guys, diba? Nakalibre na naman tayo ngayon ng prutas. Oh my goodness. Nakalibre na naman si Inday Ailyn ng prutas ngayon guys. Ayan, kung makikita nyo is mayroon tayong mangga. Ito, binili to guys. Binili to doon sa palengke ng mister ko. Ayan, yun nga, shoutout pala kay Sis Lorna. Sabi niya yung saging daw, pangit sa panlabas, pero panloob, masarap. <laughs> Ayan, diba? Ganon. So, ayan nyo guys, abangan nyo yung bukas pag ay pakita ko sa inyo, i-next vlog ko sa next vlog ko, pakita kong mga hinog, hinog na to. Ayan. So, makalibre na tayo ng prutas na mangga. Ayaw kong kumain ito ng ano guys, yung, yung ganito siya, yung hilaw siya. Kasi super asim. <laughs> Super asim yan. Hindi, hate na hate ko talaga yan, ganyan. Hate na hate ko yung mangga na hilaw. Hindi talaga ako pala kain ng mangga na hilaw na ganito. Yung ganitong mangga na napakaasim. Hindi ko ano, hindi ko Hindi ko feel na kumain <laughs> ng mga ganyan. Ang ano ko lang dyan, kumakain ako ng hinog. Yan, mas matakaw ako sa hinog yan guys. Hindi ako matakaw kumain ng hilaw. Ayan. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking vlog and sa aking mga live. Thank you so much sa inyong lahat. God bless us all po sa inyo. Ayan. Thank you, thank you very much. Salamat ng mga nakilala kong mga bagong nakilala ko dito sa Team Fit. Super saya. Nakakatuwa. Nakakawala ng stress. Ayan. Thank you, thank you guys. Maraming maraming salamat. I love you all po. Bye-bye. God bless us all. Ingat po kayo palagi. Bye-bye po.
Thanks for watching, everyone. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video.